Ayan, so may nantay kami.
Saan na ba kami?
Saan na ba tayo eh? Ano na to?
Saan na ba kami, guys? Pula la ay kuan ay lain ang kam.
Kung mo kamro.
Yellow tatan-awon no.
Nagilo na bang tanan sa cam?
Hi guys.
Hello everybody! Ate Shakoy. Yan, so may inantay kami na isang tao.
Hello, Ma'am Christy. May hinihintay po kami. May nawawala.
Yellowish man.
Yellowish man. Yellowish lagi na.
Sa cam siya. Wait, Doji. Ayun na, ako ko. Ang trapo. Ano sa mga? Ang trapo.
Yellow lang tadaan.
Nakadako na bagnaw inday. Hi, Ate Sao!
Hi, Ma'am Sauri. Hi, Ma'am Leslie.
Hi, Ate Sao! Mong apa mo dito. Kau sa kasama apa man sing?
Ato na singkaw.
Nahiyo. Na.
Ha?
Mandaman.
Sana?
Paapa daw.
Thank you, Ate Caroline.
Don't tawid daw. <laughs> Don't tawid.
May mang ka, Ate Sao, nga naman si Kuan.
Why kang tao?
Guardian Saag. Mugid mi.
Mura magyagyaw.
<laughs>
Oo. Di ka pong bilat dito. Green.
At least lagi.
Or basin din lang sa sulod kay tungod kay green bin.
Sa daw?
Or yellow lang akong ay!
Wala day?
Dili. Hi, Ma'am Janet Magan. Thank you sa stars. Kinsa ka na? May mani si Gwen. And si Ma'am Sauri.
Akong ipahawa lagi day.
May mga comment bisag baw tag color.
Kay pangit ang view Jig Jag.
Ay na maintenance. Sana ang mga ugaan.
Hi, Ma'am Annabel. Hello, Ma'am Elvera Yuson.
Si Atsing daw nagpapawa sa maligyag tanom dire.
Bawa na ako kay
Ha?
Go! Gipahawa ko na go! Go!
Pahawa na mga tanong kami kay Live lang.
Amin Marco
Ay, din dito dapit?
Diri gani.
Diri man may ato na malit.
Namalit.
Diri kasi
Kapag ito yung CR diri Gwen, no?
Anong mga balay-balay.
Mga
Diri, diri, diri kayo.
Di guys, tag 5 day bilo, uy, kay.
Oh, gato dito.
Social man siya nga kuan. Ayan katawag.
Ako kuha.
<laughs>
Diri, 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 ikaw na yan.
Ito pa akong kita lab. Wala pa gid pa kay tayo na lab.
Bali, magsurot na ganan, ikaw una.
Kitkay mo, Jig. Oh, namin diri sa Kitkay. Hi, Ma'am Idna Sultan.
Nao!
Hi, Ma'am Bella Vasquez.
Nakoy piso.
Asa ko dapit ang kuan?
Ang
Ito bitong mga appliances?
All Homes? Ito dito Pikas. Dito.
Mo ka na murag pagparibanda.
Mandaue pom. Nalimpyo.
All home at sa una no. Sa totong ipamalit dito.
Mga gamit sa mansyon.
Hi, Ma'am Anna Joy Ricamata Regalia. Ri Savana. Ma'am Nimia Marie Ukulam. Say Selim Abalo. Magpataas ko sa buhok, day.
Lo.
Ay, dili ba? Kaya ipataas akong buhok, kaya ipa-change na ako akong haircut. Ha?
Uy, kundom ba yun?
Wala mi namalit, Ma'am Julie Bars.
Tawag wala ko kundom ba yun?
Nagkuan lang mi na, gilatan lang namo si Brenda.
Ang taas ng tagay. Kung ibutang sa ticket sa gabi eh.
Okay, no.
Nara oh, taas kayo ba yun? Taas kay ana oh.
Hi, Ma'am Raquel Gaston.
Pa. Nakadlok ko sa kuha.
Among gikan man mi sa High Time Drive-In Hotel. Nag-promote si Brenda. Uban-uban po mi.
Uban lang sa kay tanaw tao.
Hi daw, Yaya. Hi, Ma'am Florence Flor. Bibot Onggonda.
Mahal kay
Saan punta ni dito lang po sa CDO.
Shout out ra ko Jig Kappa Gamma Tudela Chapter, Ozamiz City. Wala pagyapon. Ah, galing mi sa kuan, Ma'am May, sa nag-promote ng drive-in hotel. Si Brenda lang po ha. <laughs> High Time Drive-In Hotel. Social na pulubi si Madam Gwen.
Hello, Iman. Oh, di ba?
Kaya isa pa kang kaon.
Oh.
Kay luoy kayo ka sa kaon.
Labo.
Ano? <laughs>
Dahil pa mga tao diri.
Nami sa kit kay Ate Ayong. Ingon si Charles kay iya na daw na imong dress.
Tao naman.
Gaw na sa imo tring. Ayaw na tring mga Katrish TV. Hi Besh, Asia.
Hi, Beth. Hi, Madam Isha.
Pa-shout out from Palumpon Leyte, Jessamine Singson. Gwapa kayo si Gwen Komang.
Kung yung mga ganan nga ni Jig.
Mugali.
Pero gaw naman na sa iya ako.
As lang po ilang oras po pag galing ka ng airport papunta sa Villanueva. Pila ka oras?
2 hours.
2 hours po. Pareho lang po sa Laguindingan to Jasaan. Kasi pagkatapos ng Villanueva, Jasaan na po. Hi, Ma'am Tess Paharon. Oh, pauwi na rin kami ngayon. Wala palagi. Ay, taas din niya siguro, no?
Karon, Martes.
Hi, Ate Mabel, ha?
Ano
Oh, Lunes karon. Kaya ko bina, ibog na hinuong ko. Halang?
Ibog ka sa pulubi?
Ibog sa pulubi. Ay, sa ilong. Hi, Ma'am Pebs Abilia. Ma'am Kauswagan, si ay lagi jig. Dili na bagay sa imo tring.
Mga on. May gana po sila butas-butas na sa lang gisuot.
<laughs> Nagutom si Gwen.
<laughs> Actually, nangaon naman mi. Kuha naman ni. Chill-chill raman.
Hi, Ma'am Saaban.
Kauswagan.
An Saaban.
Suwagan, no?
Tejeros Subdivision. Mga barato na dito.
Tita Montales, hello. Marites Rigues. Ethel Martinez. Thank you, Ma'am Glenda Mylon. Gwen Komang daw.
Kami din yung kuran kay mga kuan, punong kahoy. Tapos may mahangin-hangin ba?
Enjoy mo dia. Thank you, Ma'am Jolie Bars, watching from Singapore. Ethel Martinez. Nandito po kami sa Ketkay CDO. Hala, akong kuan sing ba gigawas.
<laughs> Itlog? Ha?
<laughs> Ang itlog gigawas.
<laughs> Nga di kay itlog?
Hi, Tita Zinaida Roque. Asan si Madam Jig? Nandun po sa loob. May kausap po siya ng kliyente. Hi, Ma'am Susan Bueno. Nandito po si Inday, guys.
Libat lagi ka di. Ay, ano nabuta?
Silaw, ah. Dili sila sa imo. Silaw sa ako.
Ah, reflect. Ang reflect.
Wala si Bakang. Kian Dalisay.
Ba't di lobby ni Inday? <laughs> Pag may stars o 100.
Hi, Mang Jing Ritz. Rosal Galeriana. Thank you sa stars, Ma'am Jing Ritz. Rosemary Formacion, hello. Cherry Carbilida. Guys, kuan silaw kaayo di na ako mabasahan tanan. Mariti Salvacion. Regina Mejos. Lord Elise Florida, hello. Gwen.
Plastic kayo tatlo ni Inday at Gwen. Sabi ng basher sa live niya. Oh, di plastic. <laughs>
Lata po ako.
Ay, ako, ano na ako?
Lata po ako.
Bakal.
Eh, walit tanan ba? Apil ko ba nga?
Hi sa kapatid ni Ma'am Tess Paharon na si Ma'am Gigi Belen. Gigi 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 Belen Nestor Virginia Paharon. Megan, Mega di Aita. <laughs> Sarot lang. Mega di Aita. Watching pa Alaguinsa. Wala si Bakang.
Hi, Mama Marites.
Uhawon din ba?
Tubig, madam, dira, no.
Hi, Ma'am Mimi. Aktingan daw kayo, Gwen.
So, pulubi kami ron dito.
Mimi from Kuwait.
Pero mamandawi po ingon inday ang sa ay all home. Mo na ilang kuan ba? Stock room.
Pa-shout out sa akong anak nga naa sa school now sa Capitol College. Si Edery May Magatao? Magatao or Magatao?
Magataw.
Hugs and kisses sa squad.
Siya nang tabuni pud nang.
Ma'am Maria Luisa Garcia. Ma'am. Hirap kasi mo lang sinabihan ni Mia, inayunan ko niya.
So na te?
Hayaan niyo na po siya.
Tubig?
Ana.
Bugnaw?
Ah, bugna sa pum na ko ni gikan. Ayaw ah. Pila ka buok.
Sa
Empanada tag 20. Ah, bugnaw kayo.
Project.
Ha?
Apple ko tubig ra.
Inday, tubig ka?
Day, tubig, day. Empanada ra daw.
Empanada pila man. Nagrami ang empanada.
Ito. Mama. Mama ang kwarta, Jig.
<laughs> Pila empanada.
Pareha ta, uy.
<laughs>
Pareha ta, Gwen.
Pila ni Nay?
20.
Ikaw, say, mainom ka? Bimbo.
Mukaon ko.
Pila man empanada?
Ha?
Lima empanada.
Dili na 100 naman akong kwarta, Nay.
Tulo na lang ka empanada. Tulo.
Tulo.
Ah. Dami ra ba ni siya?
I can buy myself flowers.
Chicken mayonnaise.
Unsay palaman?
Chicken mayonnaise. Kani na ah.
Chicken mayonnaise?
Empanada, sir.
Ha?
Empanada.
Di pa kuan na dag, demolish day.
Pila man.
Jubre naman siya daan, ha?
Kun eh, pila man. Ah, salamat kayo.
Ah, ito banada.
Ah, pila man, idugang.
Gwen, nara, ay nara. Chicken cheese.
Pila idugang. Pila idugang.
Wala lang mo tanaw kay tambunan na now. <laughs> Ala, kusog kayo. Ako sa una.
Ang na po na nagtubig dahil kay wala na na tubig napay ay.
Hi, Tita Mel. Guys, madto muli nami.
I-refill na lang ana tubig mo ah.
Ah.
Okay na kung ibutangan ba?
Yawa. Sandwich man eh. Oo, gan. Dapat mo ta gahi pa na.
Bye-bye.
Paano kami mainit?
Thank you guys. Gali, chicken, ito, chicken
Ano maga?
Hindi na banada.
mayonnaise. <laughs>
Hindi ko pa kung banada te.
Panada eh.
Empanada ang style.
Ah.
Hi guys, thank you for watching.